Game 2 ni mga kadama. Lito ng Tangub City. Naga-green, naga-left side versus Ambo ng Ozamiz City. Naga-red nga bato, naga-right side. Shout out kay Rubin Gaom from Tagum, Davao City. Punta ta sa mga Dama vloggers. Shout out. Toms TV. Bunbun Dama Gamer Vlog. Mugat Dama TV. Talibon Dama TV. Compostela Dama TV. OGP TV, Dama King TV, Dama Purmada, Yapox TV. Sa uban pang YouTube channel, shout out. Ayaw mo kalimot sa atong YouTube channel sa pag-like, pag-share, pag-comment, pag-subscribe. So wala pa naka-subscribe, subscribe na. Triple Dama TV. I-click lang ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos nga akong ipakita. Daghang salamat mga kadama. Luzon, Visayas at Mindanao.
Tawag na daw kay Lancis.
Kapila na kagab silang tao ng lupa. Dito ba, dusin ko.
Grabe.